Bukas pa tayo. Tuyo.
Yan po. So, marami pa rin.
Kaya nga lang, mahirap umuli.
Mahirap pumuli na, no?
Gigilid.
Kadami pa rin. Dito po tayo ngayon sa manggahan. So, habang naghihintay po tayo ng magkakarga ng uh, ating palay, siyempre, kailangan po muna natin pakainin yung ating hito. <laughs> Papunta po tayo ngayon sa ating mga hito. Hito, hito me. Order na po ulit tayo ng Tubipex. Uh, mauubos na uli yung Tubipex dito. Kaya, uh, yan po. Parang mababa nga kaki tubig eh. Hindi mo mababa.
Mas maganda kahit kinukuha ko na pagka malalim, nagpakat sila rin sa gilid.
Mm. Kailangan lakasan yung tubig kanina.
Saka naglulutang.
Medyo umamoy.
Hmm.
Kanina hindi ganyan eh. Napatak-patak lang ng ganun eh. Ito po.
Pagka yung malalim, masyadong lutang sila. Eh, taka nakukuha lumalim. Tingnan ko, tingnan. Dami sila ng buhay.
May amoy nga kako kanina nung pumunta kami ni Jomar eh.
Talagang aamoy pagka ganyan na kalalaki.
Mm-hmm. Nabibilis na silang dumumi.
Anong lasa nila? Dapat pala meron tayong pang maliit.
Pam? Aling pam? Ito malalaki na. Kesa dito.
Hindi namamatay.
Ha?
Hindi namamatay. Yung mga puti na yan. Ito yun.
Ayaw mga kuwan.
Hmm.
Dami nun ah.
Hmm. Hindi, talaga naman ganyan. Mas kinaon. Kuwan. Kung may pak na maliit. Nahihipit sana ito dumi.
Ah, yung pangkuwan ano. Oo.
Dahil yung karayom na ngayon. Ang pinakapunong lang ngayon.
Ginagas.
Karayom ng?
Hiringgilyo.
Ah, hindi ko alam.
Yung ginagamit tayo sa hiringgilyo mo.
Opo, yun ang ginagamit mo.
Tinesting ko ngayon eh.
Mm.
Sobra.
Yun nga yung nakita ko dati, ginaganon sa pinang ginaganon nila.
Yung may pump kang maliit, dati ito mo didikit ganyan.
Opo. Parang breast pump. Eto, bumaho na din eh. Kailangan pala kasi tubig.
Kaya tayong breakfast, meron na ako.
Hiringgilya. Ba, may hito dito. Isa.
Ay, yan yung patay kanina.
Ah.
Hmm.
Kaya, may, kaya pala may umaamoy ka. Nalanggam na.
Hindi masyadong nagbago na yun.
Linggo nga pala bukas. Bagay, kasi na may feeds mo, no? Lunes. Pagka nag-deposit ako, di bibili akong feeds.
Yung pitch.
Mga ilan?
Pitch na, eh.
Kaya nga. Opo.
Konti lang kung pakainin ko.
Ah, konti na lang ba?
Yung meron pa yan. Yung may sa ulo.
Hindi, sa Lunes pa nga kako.
Ay, ito ba? Oh, putang na, binasa pa naman ng gago.
Hindi. Eh, tinatanong nga pala yan. So, magpapakain po ulit tayo ng mga natira nating hito. So, bukas, ewan ko kung kaya namin mag... Uh, kaya naman eh, bukas, sandaan kilo, no?
Tama-tama nga pala, ala nga pala.
Walang kwan dun sa G E C.
Ayun.
So, nakikita natin yung natira pa po.
Nakikita natin. Hirap na humuli. Tayo na sala, gumigilid ang mga dugo.
<laughs> Mga nagtatago na po yung mga hito namin. Siguro nangalahati na. Ay, oh, gumagalaw na sila, oh. Hina ng tubig, ah. <laughs> Tagal mapuno yan.
Hindi na. Ito nga. Kaya pa ako ng bariyan.
Yan, pinupuno namin yung tubig. Parang hindi nadagdagan. Yan, pine-prepare na po namin yung lalagyan ng mga pinisa namin. So, ito po yon.
Pag, pag hininto mo yan, bukas patay. Tuyo yan.
Yan po. Oh. So, marami pa rin.
Kaya nga lang, mahirap humuli.
Mahirap pumuli na, no?
Gumigilid.
Padami pa rin.
Pumayat na nga.
Eh, palagi natin reserve. <laughs>
Kaya kami ng umaga, oras na pagkayaring ano, sinabugan ko, kumain din ganyan.
Mm. Mga gutom.
Dapat pala pag ganyan, finisher na talaga yung pinap- binibili ko, no?
Oo.
Puro grower pa.
Baka, baka dyan kasi lumalasa yung kilo ko. Siyempre, iba ano nun, iba,
Nakakita ko nga, one hundred grams above finisher na.
baka kumbaga siguro magpapabigat yun. Ganun.
Mm-hmm.
Di ba sa,
Ipapamasel.
nakita mo sa baboy, nagpapamasil yung, yung may tawag sila ron.
Yung finisher. Oh, ubos ka agad. Ayun, oh. Gumagalaw na rin doon sa kabila.
Eh, marami na rin, dito namin ilaglag, nilalaglag yung maliit.
Maliit. Saan ka ba susunod bukas?
Yeah.
Doon pa rin.
Mas kaya, pwede na mas ko.
Isang daang kilo. Nakaka three hundred mahigit na tayo, no? Ano? three fifty. Oh, mga gutom. Kalalaki pa rin. Hanep. Yan ang sinasabi nilang masarap mag-grow out, ano, tito? Ay, hindi ba sinabi ko sa'yo, tapos na tayo sa gastos.
Nakalilibang.
Tapos na tayo sa gastos, tapos yung natitira na yan, yan na yung kikitain natin.
Hmm. Baka nakalilibang.
Opo. Tapos, eh yun nga lang, bibili akong pizza Lunes. Eh, konti na, may tira pa naman isang kaban dyan.
Hmm? Ay, pag nabawasan naman natin ng isang daan niya,
Mm-mm.
tagal magtubig.
Ate, tagal nga. Tuyot. Bo, nakabunto, no? Tae. Dalawa.
Malulusaw naman, eh.
Tatlo. Oh, umaanod din naman eh. Ang maporma, itong dahon, ano? <laughs>
Suutan pa nila ngayon.
Yung parang nagiging coral ngayon yan.
Hmm. Ano ang materi niya?
Pagka, yun nga.
Ay, ng tubig.
Hina. Yan ang kahirapan natin dito. Magdamag aandar ngayon yan.
Eh, pagkado mo pa tayo.
Hmm, mag-iinit.
Pagkakarga ng tangke. Ay, pagkakarga ng tangke.
Oo po.
Ay, hirap.
Hina nung daloy ng tubig. Dati turot eh, no?
Hmm.
Tumuturot eh, ngayon eh, kahina eh. Yan po ang epekto ng El Nino. Saan ba ang lubog ng araw dito? Doon, no? Tama ako doon. Nag-usap kami kanina, tiningnan niya yung lugar. Ang maganda daw na nalagyan ng kulungan, itong likod nito. Naka-elevate.
Eh.
Hindi eka pwede doon kasi sinabi kong binabaha. Hindi pwede doon. Mas maganda eka, i-elevate mo na eka dito. Kung magpapatayo ka eka. Yun nga lang, mag-a-abroad din eh.
Ang pambon, baka sakaling wala ka.
Lakas doon.
Isang pump. Tapos naman na sila eh.
Oh, yung pump bang pula.
Opo.
Eh, pagkakuha pa naman niya gagamitin niya.
Sa Mayo pa.
Ay, saka pala yung kay Lito.
Mm.
Yung kay Lito, over na eh.
Yeah, mas malapit.
Saka yung kay Lito, gagamitin pa yun.
Eh, yung kay Lito, hindi na gagamitin. Sa November na.
Oo, yung kay...
Yung kay Engket, gagamitin sa Mayo.
Hmm.
Ayan po yung mga tupa natin.
Laro na kumakikita sa hapon ganyan niya, katataba niya.
Mm, kumakain.
Ito, ayan o. Eh, mga kalahating oras lang na maubusin niya, hindi maano yun.
Ah, uh, okay, guys. Yan, so po, nakapagpakain na tayo ng hito. Nakita na natin uli yung mga fingerlings na pinapisa. Balik na po ulit tayo doon sa ating papatimbang na palay. So, March two ngayon, three days na lang. Yan, yung pinapaani natin. five days tayong straight na nagpapaani eh. Di po kaya na kang isang araw, isa lang harvester namin eh. Yan, kasama natin si Tita Mel.
Ano lang ano. Ito, ako lang kailangan.
Nakawit ko lang ba? Isususi. Susi ka? Yan, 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 yan.
Ang araw kasi, hindi ano na. Halo na.
Gusto gabi nila nagkakarga.
Ah.
Gusto nila gabi nagkakarga.
Eh, kasi ito na yun. Ay, mga tao kasi, dito din.
Ah, nagbibilad muna bago magtakal.
Oo.
Hmm. May mano din to. May mano na rin ako doon. Kulay puti sa ako. Ah, kila Lolo? Oh, be. Yan po yung palay natin. Ito.
Wala pa ilaw dito.